Hello po, good morning guys. Magandang araw sa lahat. Ako po ito, si Bukid Kings T V. At tuturuan ko po kayo kung paano mag-alaga ng manok. Ngayon po, magpapakain po tayo ngayon ng mga manok. Guys, samahan niyo ako.
Ang galing! Ang galing!
Yan guys. Ganyan po tumawag ng mga manok. So guys, yan ang kagandahan ng mga, mga alaga sa bundok. Libre na rin pang ulam. Hey guys, sinabi ko sa inyo kanina kung paano alagaan ng mga manok. Actually guys, ako, nagsimula ako lang sa mag-asawang manok. At nang ano, pinadami ko siya. Hindi ko muna inuulam yung mga itlog. At kusa ko siyang ano, iniipon, tinitingnan kung fertile yung itlog. Kung hindi naman fertile yung itlog, yun po yung pagkakataon na inuulam ko sila. Yan po yung malalaki. Punta po tayo doon sa isang area. Yan po yung mga native. Punta tayo po doon sa mga Decalb Brown ng mga manok. Marami na rin po akong klaseng manok, hindi lang ho native. Yan po, may mga sisiw pa. Maya na sila. Iba yung pinapakain sa kanila. Dito po sa area na to, manukan pa rin. Papakain natin yung mga malaking manok, yung mga Decalb Browns. Sila rin po yung nagsusupply ng mga itlog. Pwede rin po ito palimliman. Pero po, pinalilimliman ko doon sa mga native na kanina pinakain ko. Ayan po sila. Makita nyo po, may puno dyan ng saging. Yan po ay libangan nila. Kasi kung di mo sila papakainin din ng halaman, kusa po silang lumalabas para makakain na ng mga halaman. Ayan po.
Kruk! Huh? Araw-araw po, kung ilan yung babae dyan, mga fifty percent po <laughs> ng itlog. Ayan po sila. Gano'n po sila kasi sigla. Ito po kayon feeds. Maya-maya po, papakainin ko sila ng ano, ng may halong gulay. Kasi po, di ba marami akong langka. Para naman po makabawas-bawas sa gastos, ang ginagawa ko po, pinapakuluan ko yung langka. At sinasabay ko po sa pakain nila. Magastos po yun sa pagkain ng mga yan. Kasi po malalaki po sila. Hindi mo kailangan gutumin yan, hindi yan magbibigay ng itlog. Dako tayo dun sa mga sisiw, guys. And guys, mer meron pang isa na nakalabas. Panay inaaway kasi ito. Yan po. Krrr. Krrr. Yan. Alam nyo guys, yung magandang benepisyo ng pag-aalaga ng mga manok. Una po, itong mga manok na to, mababait po yan. Hindi ko kagaya ng ibang manok na nangahabol. Ito po na mga babae ko, may mga lahing Texas yan. Kaya ang mga ano dito, mga mangsasa, uh, nagsasabong, panay nandito sa bahay, bibili sila ng panabong. Di ako nagsasabong. Ano lang, <clears throat> tamang alaga lang po sa kanila guys. May gagawin ako na vlog, uh, video guys, na kung saan ituturo ko, ko sa inyo kung paano po yung step by step nung pag-aalaga ng mga manok. At maka-share man lang po ako sa inyo ng idea kung paano ko ito naparami. As I said po kanina, isa lang po at isang babae at isang lalaki lang po yung pinagmulan tong mga manok ko. Nawili po ako, kaya ito marami na, maraming klase na rin. Salamat guys at uh, good morning po sa inyo lahat.